Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong gabing ito <clears throat> o araw na ito, bibigyan ko ng pansin ang isa na namang request na katanungan ng isa sa ating tagapanood. May gusto siyang malaman patungkol sa pag-aalaga o patungkol sa kanyang pet na inaalagaan. Kaya naman, ang title natin, ano ba ang pinakamaswerteng pet na dapat alagaan para ngayong twenty twenty-five para bigyan ka ng swerte? Pag-usapan natin yan! Sabi nung isa nating taga-subaybay, mahilig raw kasi siya mag-alaga ng pet. Pwede raw ba niyang malaman kung anong pet ang pwede niyang alagaan na magdadala ng swerte sa kanilang pamilya? Kasi may mga pet raw kasi na imbis na magdala ng swerte, ay nagdadala ng malas. May nagsabi raw sa kanyang ganon. Sana naman raw ituro ko sa aking programa ang uri ng pet na maswerteng alagaan ngayong taong ito o twenty twenty-five. Dahil sa katanungan ni Miss Angel ng Quezon City, ito na ang masasabi ko para sa iyo. At hindi lang para sa kanya, kundi sa lahat ng pet lovers ay pwede niyong alamin kung ano ang maswerteng aalagaan na hayop sa taon na ito.
Para doon sa merong alagang hayop sa bahay o nag-aalaga o mag-aalaga pa lang ng hayop, pwede mong makasama sa buhay o sa inyong bahay. Kapansin-pansin na parami ng paramihan nag-aalaga ng pet. Sinasabi kasi nila na nakakatuwang mag-alaga ng hayop kasi nakakawala ng stress at syempre nakakatuwa. Malaking porsyento sa mga pet lovers ang mag-alaga ng hayop, ng aso. Katunayan, pag pumunta ka sa mall, akala mo baby ang karga o nasa crib, aso pala, at kung todo pa suot ng damit pang aso. Nakahihigit ang pumipili ng pet na aso o dog. Ang aso ba ang pinakamaswerteng aalagaan ngayong twenty twenty-five? Pareho namang stress reliever, nakakaaliw at nagpapasaya ang pag-aalaga ng mga pet, pero hindi nga lang stress reliever ang mga pusa, kundi umaakit sila ng swerte at nagtataboy ng bad energy. Ba? Mas maganda pala. Ngayong year twenty twenty-five, bakit hindi nga ba subukang mag-alaga ng pusa? Mas tipid itong alagaan kumpara sa pag-aalaga ng aso. At syempre natitrain din naman ang pusa na tulad sa isang aso. Marami ang naniniwala na ang pusa ay mystical and mysterious creature na nagdadala ng bad energy. Pero ayon sa Feng Shui, ito ay kabaliktaran dahil ang pusa ay tulad ng natural energy na nagbabalanse ng enerhiya sa loob ng tahanan. Kung ang tahanan ay may low frequency energy o mas mataas ang bad vibes, ang pusa ang nagtataboy nito palabas at aalisin nito ang nakaperming bad energy o negative energy. Papalitan niya ito ng good energy. Gagawin nitong masaya, warmer, at more inviting ang iyong tahanan. Dala ng pusa ang future o fortune at luck na tulad ng letter energy magician. Dahil sa kanilang pagiging malaro, kuryosidad, pagiging alerto, bawat sulok na puntahan ng pusa sa loob ng tahanan ay katumbas ng pagtataboy ng negative energy.
Ayon din sa Feng Shui, na ituturo ng pusa ang hotspot kung saan naroon ang pinakamataas na energy. Pansinin kung saan ang paboritong pwesto ng pusa, kung saan ito laging natutulog o nagpapahinga. Ito ay pwedeng wealth spot ng inyong tahanan. At para mabuksan ang hotspot na ito, maglagay ng tulad ng kristal o anumang lucky charm na magdadala o magpapadali ito ng daloy ng pasok ng swerte. Partikular na lucky charm dyan ay yung Golden Power Stone. Maraming pusa na marahil ang umaali-aligid sa inyong bahay o bakuran. Bakit nga ba hindi mo papasukin ang swerte? At pagbibigay din ng pagkain sa mga ligaw na pusa ay na may dalang swerte. Kaya sa halip na aso, pwedeng pusa naman ang ating alagaan na sinasabing maswerte ngayong twenty twenty-five. May nagtatanong, ano bang maswerteng kulay ng pusa? Ito po, anumang kulay ng pusa ay may hatid na swerte. Lokal man o lokal man yan, ito ay imported. Kung minsan, dahil na rin siguro na ang iba ay pasosyal, bumibili ng mamahaling lahi ng pusa. Pero ang pag-aalaga at pagmamahal sa ating mga alaga ay susuklian nila ng kasiyahan at magdadala sila ng swerte sa ating buhay. O yan, Miss Angel, nasagot ko na. Doon naman po pala sa mga nais magpapusoy, no? Meron po ako schedule dyan sa Baguio City sa darating na April seventeen and eighteen. Nariyan po ako. Holy Week po yun, Huwebes Santo at Biyernes Santo. Dahil request po yan ng isa natin tagapanood na bigyan naman daw natin siya ng oras dahil yun lamang ang libre niyang araw para makapagpapunsoy. Kaya kung nariyan kayo sa Baguio, sa ganoong petsa, April seventeen at eighteen ay nariyan po ako. Pwede tayo magpunsoy kung gusto nyo. Pinakamainam magpunsoy yan kung Holy Week. No? At uh, merong pasasalamat ang isa sa ating tagapanood na nakakuha nung tinatawag nating Chiralum Aura Charm. Hindi niya raw sukat akalain na mailalapit o mailalapit siya sa tao na makatutulong sa kanya upang makapunta sa ibang bansa. Matagal niya na raw pangarap na makapag-abroad o makapagtrabaho sa abroad, pero lagi na lamang siyang uh, hindi natutuloy, hindi natatanggap kumbaga. Ngunit nung kumuha siya ng Chiralum Aura Charm, di niya inaasahan kasi nga sabi dun sa Chiralum na ilalapit ka nito sa taong pwedeng makatulong sa'yo. Kaya naman siya kumuha nito at hindi niya inaasahan na isa sa dati niyang kamag-aral ang Nakita niya, kaibigan niya rin naman ito, at uh, sabi sa kanya, naikwento niya na nais siya magtrabaho sa ibang bansa. At uh, sinabi sa kanya na pwede siyang tulungan nito na makapag-abroad. At sabi niya nga, ngayon, eh, nasa ibang bansa na raw siya at uh, may trabaho, medyo maganda ang sweldo. Kaya nagpapasalamat siya dahil nakakuha siya ng Chiralum Aura Charm sa atin. Ano po? Ayan, isa pa rin nagpapasalamat ang isa natin tagapanood na si Mister Uh, Julio. Julio J na lang daw natin siyang tawagin. No? Sabi ni Julio J ay uh, talagang uh, mahina na mahina raw ang kanyang katawan. No? Partikular kung pagkagising niya sa umaga, halos hindi siya makahakbang. Hindi niya alam kung bakit, pero nagpasuri na siya sa doktor. Eh talagang paggising niya, talagang mabigat ang kanyang tuhod, no? Halos hindi niya maiunat. Pero nung gamitin niya yung Energizer Magnetic Power Pendant, eh, namalayan na lang, hindi niya dinadaing yung kanyang tuhod, no? Ay ngayon maganda na kung maayos at malakas na raw siya. Kaya labis siya nagpapasalamat. Doon po pala sa mga nais uh, magkaroon ng Sekreto Mokolos Book, available po po yan. Ang libro magbibigay sa inyo ng swerte at kaalaman at higit sa lahat makakatulong ka pa sa iyong kapwa sa panahon ng pangangailangan nila, sapagkat ang Sekreto Mokolos Book, ang kalahati na mapagbebenta nito ay tutulong natin sa kawang gawa, partikular sa bahay ampunan at ganun din sa bahay ng matatanda na pinabayaan na ng kanilang mga mahal sa buhay. Ano po? Kaya sa pagkuha nyo ng Sekreto Mokolos Book, natuto ka na, sinuwerte ka pa at nakatulong ka pa sa iyong kapwa. So yan po. Available din po ang uh, Energizer Magnetic Pendant at iba pang uri ng Lucky Charm na madalas kong binabanggit. Ayan po, kung may mga nais kayong malaman at nais yung pag-usapan natin sa aking programa, pwede naman kayong magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore zhalir at yahoo dot com. Pwede nyo rin akong tawagan sa aking Viber, ang aking number o ang aking numero, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. O yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!